Mga kabutiti, ano, nandito ngayon tayo. So ito yung ating binlog nung gabi. So babalikan natin yung bahay na parang may tao nung gabi, ano. So pupuntahan natin ulit siya ngayon, ngayong araw, para makita ninyo yung bahay na pinuntahan natin, ano. So ipakita ko sa inyo ngayong araw kung ano itsura ng bahay kaysa sa gabi. Kasi nung gabi na pumunta tayo dito ay gabi ng lagim. So ngayon, araw na ngayon. So wala na siguro nakakaiba dito sa bahay na to. So tara, samahan ninyo ako, mga kabutiti. So andito na ako sa daan, no? Ano, sagbutan talaga to. So yan. Kung naririnig ninyo yung mga sasakyan siguro, <laughs> baka naririnig nyo. Malapit lang kasi ito. Dito sa kabila nitong sa gubat na to is kalsada. Pero malayo-layo pa, siguro mga 3 minutes lakarin papunta sa highway. So yan mga kabutiti, nandito ngayon tayo sa gitna ng kagubatan. Pupuntahan natin yung bahay ng gabi na pinuntahan natin. So yan. Huwag kayong maingay mga kaidol, ano. Baka nga may tao dito. So samahan ninyo ako mga kabutiti. Tara.
Are you ready?
Andito mga kabutiti yung ating dinaanan ng gabing yun. So yan. So makita natin yung itsura ng gabi at saka araw. Kung anong itsura ng bahay. Ito po yung bahay mga kabutiti sa araw. So ito yung gabi na pinuntahan natin. Ayan, meron pala siyang silong. Meron din siyang mga kanpa. Oh, pero wala na talagang nakatira dito. So yan, nakabukas ang pintuan. So ngayong gabi pupuntahan, <laughs> ngayong gabi, sorry, ngayong araw pinuntahan natin dahil may nag-request naman pumunta rito. So shout out po sa nag-request at mapanood mo sana ulit ito, ano. So ito, dito tayo nagtingin-tingin, nagkuha ng video nung gabi na yun. Itong part na to. So hindi tayo pumasok dyan sa loob. Ano yan, oh. So makita natin. So yan pala, talagang walang tao. So nag-explore lang tayo nung gabing yun para subukan lang natin sila kung merong ano bang elementong merong makita natin dito. Ayan. So ayan, oh. Mga kabutiti. So ito po yung bahay na pinasok natin nung gabi. Ayan oh. Kaya pala may tila kasi may damit do sa loob. Kaya akala natin may tao. So pero ngayon wala talagang tao siya. Ayan. Oh shit. <sighs> Bigla tayong makan dito. Maaswang. Baka may aswang dito mga guys. Ito kasi bahay ito na walang abandonado. Mga siguro matagal nang walang nakatira dito. So ayan, nakita naman ninyo.
Hindi na, tsaka hindi na siya pwede kasi tutulo na siya kung titirhan pa siya. Hanggang doon sa loob, oh, no? So, pag hindi mo siya papalitan ulit siguro ng panibagong mga bubong, eh doon pa lang ulit siya papakinabangan. So dito, babas tayo rito nung gabi na yun. Pumunta tayo dito. Ano, ito yung na maliwanag nung gabi na yun. Ano pa, yung iilawan natin. Dito tayo pumisto nun. Yan. So sa lahat po nung nakakita at nakapanood, ayun, oh, yan po aking explorer lamang, ano, haka-haka na. Pero baka may tao rin nung gabi yun, hindi natin sure kasi hindi naman natin pinasok yung loob, ano. So alam mo naman ang mga tao eh, kapag ayaw magpakita sa inyo na hindi kikibuyan. So ayan, dito tayo umikot noon. Yan, mga kabutite, no. So yun na, at least nakita din natin siya ng araw, ano, hindi lang sa gabi. So, pinuntahan din natin siya ng araw para maipakita ko din sa inyo na tinuod. So Bisaya na tuloy ako. Totoo na pinuntahan ko siya nung gabi. At ngayong araw pinuntahan natin siya para makita ninyo yung viewing niya sa araw. So ayan mga kabutite, ano, anong masabi nyo sa aking pag-i-explore? Papasado na ba? Ako kasi pag lumakad ako isulo. Ayan, kahit hanggang sa pag-vlog ko sa mga iba ay sulo. So ngayon sulod pa rin ako. So ayan, oh. Oh. Yan, medyo mahawa na rito sa kabilang area kasi diyan yung ating area sa Team Butete, ano. So ayan mga kabutite at saka mga ka-explore. Nag-explore ulit tayo. Binisita natin itong bahay na in-explore natin nung gabi. Gabi ng lagim. Ayan, nakita naman natin na talagang wala siyang nakatira. Pero hindi ko siya pinasok nung gabi kasi baka may tao sa loob or ano mang elemento ang nandun sa loob nung gabi na yun. Hindi natin siya ginambala ng lubusan, ano. Kumbaga ay nagpaalam naman tayo na tayo ay makiki-explore lamang nung gabing yun. So malay nyo, sa pag-i-explore ko pala ako madiscover, ano. Itong pag-i-explore kasi is napakaganda rin itong habitat ng ating malawak na imahinasyon, ano. So yan, yung ating pag-i-explore guys, suportahan ninyo. Siyempre yung ating pag-charity, suportahan din ninyo guys. So ito pala may mga daan dito. Eh, hindi ko alam kung ba't may mga daan dito, pero wala namang tao, wala namang nakatira dito, ano. So mapansin ninyo, yan, may mga daan-daan siya rito kung saan ay hindi natin alam kung saan ang patungo yung daan na yan. So napakaganda sana ng bahay pala nito kung ito ay naalagaan. So yan mga ka-explore, ano, pinakita ko lang ulit sa inyo na ngayong araw itong bahay na pinuntahan natin. So maghanap ulit tayo ng iba pang bahay na mapupuntahan natin, may explore natin sa gabi. Kasi gusto ko rin mag-explore guys. Gusto kong makita, magamit yung kaalaman ko about sa mga kuan. Alam niyo na yung mga hindi nararamdaman ng ordinaryong tao. Ayun.
Tayo naman, hindi naman tayo yung mahadlukin o yung mga matatakutin, ano, sa Tagalog. Hindi naman tayo yung ganun. Meron, kinakabahan lang, pero yung sabing takot na halos hindi mo kayang pumunta pag madilim na. Ako, hindi. So ito, pinuntahan natin ito, medyo malayo-layo ito rin sa bahay. So ito, wala tayong kasama nung gabi na yun. So may mga nagsabing puntahan ko ng araw. Ngayon pinuntahan natin ng araw. So yan pala itong itsura ng bahay sa araw, mga kabutiti, ano? Makita ninyo at saka mga ka-explore. Dito naman tayo ng tumakbo. <laughs> Nung gabi na yun, tinakbo natin to kasi hindi naman natin kita sa loob to. Makita nyo naman itong bahay na to, tiyan mo. Kaya sa yung dingding niya, kawayan na binaak tapos sinaklob ulit. O, paano mo makikita sa loob yan? So makikita naman tayo dito sa part na to, sinilip natin. Sabi natin parang may namumuti sa loob is tila. Tila siya sa loob. May tila siya sa loob na nakakuan, nasa gilid. So, yan yung nakita natin nung gabi. Nasabi natin ay parang may tao. So, yan oh, kita naman dito. So, yung sa camera, hindi mag-focus ng camera, medyo malayo. Pero pinakita ko naman doon sa loob kanina na may tila nga doon sa loob. So, siguro may tao or walang tao, hindi na natin alam kung meron man. Naki-explore lang tayo. At sa uulitin, hahanap pa tayo mas magandang explorer, no? So subukan natin itong ating mga content na ganito para makadagdag kaalaman sa mga manonood nating napaka-solid supporters. So yan mga ka-explore, maraming salamat ulit po, ano? At napagbigyan ko na yung hiling ninyo na puntahan natin. So ngayon babalik naman ako papunta sa bahay. Ito yung dinaanan ko nung gabi na yun, oh. Makita naman ninyo na talagang puro gubat, kapunuan ang ating dinaanan. At tayo ay nasa gitna ng sukalan sa Tagalog, ano? Or dito sa Bisaya is sagbutan. Yan. Kaya kita ninyo, no? Napakasukal. Pero ito, tinabasan na. May tabas na to, hinawanan na, kumbaga, nahinluan na, or tinabasan sa Tagalog pa rin. Yan, salitang Tagalog yun. Maraming salamat po sa lahat ng aking mga solid supporters at pakisupport niyo po ang aking mga content vlog, lahat ng aking videos, no? Yan, pakishare niyo na rin. Siyempre, lagi kong sinasabi sa inyo, sana patuloy niyo pa akong suportahan hanggang sa dulo. Hanggang sa kung sakali magtagumpay tayo is napakagandang blessing na dumating sa atin, mai-share natin sa iba, no? So yan mga kabutite, maraming salamat ulit mga ka-explore at God bless sa inyong lahat at maraming salamat. Bye bye!